Naman tayo, official na partner, na nagbukas ngayong araw ang satellite office ng Action Co Center sa Caloocan City. Eto, makakapanayam natin via video call si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Rudy.
Magandang hapon din po.
Ayon, kumusta ngayon yung pagbubukas ng Action Co Center dyan sa Caloocan City?
Ay, maligayang maligaya po ang ating congressman at napakaraming taong dumating.
Ayon, nasa ilang katao ang dumulog na ngayong araw dyan, Ka Rudy?
Hingi ng tulong. Dumulog dito, umabot ng mga 100 mahigit, mga umabot mga 170.
Ayun.
Pero meron pang dumarating.
Kumusta naman po yung pagsasagawa ng pagpapaliwanag sa ating mga kababayan para malaman nila na meron po tayong mga ibinibigay na tulong medikal at legal dyan po sa kanilang lugar?
Ay, ito nga po, pinaliwanag ko sa kanila yung programa ng Ako Bicol Party List dito sa Caloocan, sa Barangay 17, 175, Caloocan. Eh, pinaliwanag po sa kanila kung paano ang pag-ayos po ng mga papeles natin para sa mga ospital ng dadalahan ng mga dokumento. Eh, pinaliwanag po sa kanila kung paano natin sila bigyan ng mga assistance sa mga ospital ng mga na kailangan nila, katulad ng mga sa government hospital.
Ka Rudy, nakikita ko si Sir Rex yung nagsasalita kanina at ikaw. Eto, Ka Rudy, gaano katagal yung sinagawa ninyong preparasyon bago tuluyan ng magbukas ito pong Action Co Center Satellite Office dyan?
Ay, nag-umpisa po kami kanina, mga alas 9 yun. Umpisa kami ng mga alas 9 ng umaga.
Opo.
Kailangan preparasyon talaga ang gusto para mabigyan natin ng aksyon kagad ang ating mga kababayan dito sa Caloocan.
So ngayon, Ka Rudy, ibig sabihin, yung mga taga-Caloocan at yung mga karatig na lugar ay meron na dyan malalapitan
Opo, opo.
Tumpak.
Papasalamat din po tayo. Papasalamat din po ating congressman na pinakaluban ng ano, ng itong barangay captain na si Kapitan Matias na isang lugar na pagdadaunan ng ating programa.
Opo. So, Ka Rudy, ang tanong ko din po, last na lang, bakit po sa napakaraming lugar sa Maynila, bakit po napili natin dyan sa Caloocan City?
sa Maynila. Ilagay.
Alam niyo po, kasi ito po napili, sa dahilan itong Caloocan ay dalawang distrito po ito. Ay napakalaking lugar po ito. Ano dito po tayo sa District 1. Eh, yung distrito po, eh, doon sa boundary po ng Bulacan yan.
Okay.
Opo. At marami pong mga kababayan dyan na humihingi po ng tulong.
Opo, karamihan po rito, may mga Bicolano, karamihan. At si Kapitan, Bicolano rin.
Opo.
Para sa kauna-unahang hinaing mula sa Caloocan na ating bibigyan tugon, katabi ngayon ni Caro de Vizcaya si Rodessa de Castro, isang single mom na tinataguyod ang anim na anak habang lumalaban sa sakit sa atay at puso. Rodessa, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po.
Eh, kumusta ngayon yung pakiramdam mo?
Hindi po maganda. Sa ngayon po kasi, hinihingian po ako ng laboratory. Laboratory po ulit para po sa heart ko at bagong laboratory po ulit sa liver ko.
Oho.
Para makita po yung pagbabago.
Pero kayo, Nanay Rodessa, ay nakapagpatingin na sa doktor?
Yes po, hiningian po ako ng laboratory para maanuhan po ako ng gamot, magamot po ako.
Kailan daw kailangan na kayo ay makapagsumite ng resulta ng mga laboratory?
Sabi po sa akin, sa lalong madaling panahon po kasi po, namamaga na po yung liver ko. Kaya nahihirapan na rin mag-function yung heart ko.
Okay. Itong mga anak mo, anim, ilang taon na itong mga anak mo? Ilang taon yung panganay, ilang taon yung bunso?
Yung panganay ko po, 19, yung bunso ko po, 3 years old.
Eh, nasaan ho yung tatay nila?
Wala na po. Naghiwalay po kami kasi nananakit po.
Ah, pero buhay.
Bata, sinasaktan.
Pero buhay pa.
Yes po.
Ano yung first name ng ano mo, ng dati mong asawa?
Juanito po.
Juanito!
Shelo.
Ayo, nadagdagan na naman yung listahan ko ng mga irresponsableng ama.
Oo, Mga irresponsable at mapanakit na asawa.
Juanito! Eh, dapat itong si Juanito ang tularan si Ka Rudy.
Oo. Loyal itong si Ka Rudy at mapagmahal.
Oo.
Opo. Nanay, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Opo, sino po yung katuwang nyo ngayon sa pag-aasikaso po para masustentuhan po itong anim niyong pong anak?
Yung panganay ko lang pong anak yung may trabaho sa ngayon.
Ah, so yun lang po yung naaasahan po ninyo.
Opo.
Kumusta naman po? Sapat ba o kulang pa rin?
Kulang po. Kulang na kulang po. Lalo po ngayon, nagkasakit ako. Kailangan ko huminto sa dati kong trabaho.
Opo. Ano po yung dati niyong trabaho, Nay?
Na-cashier po ako sa Mythic Burger.
O, cashier. Pag cashier, maraming pera yung hinahawakan. Pero hindi naman sa'yo, Nanay. Tama?
Opo.
Opo. So ngayon po, Nanay, meron ka na pong iniindang sakit. Paano na po yan?
Ayun nga po, hinihingi po ako ng laboratory. Napakalaki din po kasi ng mga gastusin. May quotation po ako sa East Avenue Hospital. Nagkakahalaga po ng 15,000 lahat ng kailangan ko. Sa ngayon po, nagpapasalamat po ako kasi nakalapit po ako dito sa Ako Bicol Party List. Malaking tulong po na natulungan po nila ako.
Ayun, malaking tulong.
Oh.
Natulungan na pala.
Ay, ibig sabihin,
Sobrang laking tulong po, lalo po sa katulad ko na single parent po.
Okay. Okay. Nanay, tanungin ko nga si Ka Rudy. Ka Rudy, kausap mo na pala itong si Nanay. Ano ho bang tulong ang naibigay na ng Ako Bicol?
Ay, kanina, maaga-maaga po siya rito kanina, dito sa barangay, at lumapit na siya sa akin, at pinakita niya yung kanyang mga dokumento.
At para sa kanyang mga gamutan, eh, inapruban ko na kagad dahil dali kong inayos kagad para matulungan ka yung kababayan natin. Sa madaling salita, binigyan kagad siya ng ating congressman. Binigyan kagad siya ng 30K para sa kanyang mga gamot.
Oh, dinoble!
Mismo.
Dinoble yung 15,000, 30K.
Yes po. Maraming maraming salamat po kay Congressman Zaldy Co, kay Congressman Jil Bongalon po, at saka po dito sa aming mahal na mayor po ng Caloocan na si Mayor Malapitan at si Congressman Oca Malapitan po. Lalo-lalo na po si Sir Rudy Vizcaya po. Maraming salamat po dun sa pag-a-assist niya po sa
Ay, sabi ko na sa'yo, partner, eh.
Congressman Rudy.
Dahil Meron ng Ako Bicol kwan doon, Satellite office, meron na silang malalapitan.
Satellite office. Opo.
Sa tulong naman ni Mayor at ni Congressman Malapitan.
Oo.
Oo, eh.
Opo.
At dahil naglapit-lapit na, natulungan na.
Opo. Nanay, ano po yung pakiramdam niyo po ngayon na yung 15,000 po na hinihingi niyong tulong ay nadoble po, ginawa na pong 30,000?
Maraming ano po, masaya po. Malaking tulong po kasi yun. Malaking tulong po, malaking bagay po para sa mga katulad namin na wala, na kulang talaga kami sa financial. Lalo sa katulad kong senior parents.
Okay.
Salamat po.
Opo, you're always welcome po, Nanay. Yan po yung obheto ni Congressman Zaldy, ni Congressman Jil at ng Ako Bicol Party List. Lahat po ng mga humihingi ng tulong at lahat ng nangangailangan,
lumalapit ay dapat may malapitan.
Opo, ay dapat mabigyan. So, wag po kayo mag-alala, Nanay, ano? Susubaybayan po namin kayo hanggang sa maisagawa na po itong mga lab test para po sa inyo.
Maraming salamat, Ka Rudy.